Hi mga kaluds, mga kalola. Dahil birthday ko ngayon, off ko daw sabi ng mga daughters ko. Kaya isa sa aking daughter ang magluluto ngayon. Yung version niya ng pork kaldereta. Ayan, nagumpisa na siya magluto. Nakapag-gisa na siya ng bawang sibuyas at nilagay niya na yung tomato sauce. Ayan, sunod-sunod na niyang nilagay. Yung pork niya pala, pinalambot niya muna yun para madali na lang magisa. Ayan, naglalagay na siya ng liver spread. Isang lata ng nilagay niya dyan. Then, pinakahuli niyang nilagay yung bell pepper. Kasi yung potato, uh, potatoes and carrots, pinirito niya muna yun. Ayan na, naglagay na rin siya ng keso. Pakuluin natin ng konti, then, ayan, nilagyan niya ng peanut butter. Yan. Sarap niyan. Wow! Thank you for always watching my videos. Please follow for more. Ayan, ang sarap ng version niya ng pagluluto ng pork kaldereta. Bye!